Ilang tulog na lang bago sumapit ang Kapaskuhan, pero ramdam na ramdam na dito sa Sitio Aglao, San Marcelino, Zambales ang diwa ng pagbibigayan. Nagsagawa ng Christmas gift giving ang kasundaluhan ng 702nd Infantry Defender Brigade sa pakikipagtulungan sa AMSWLAI at 69th Infantry Cougar Battalion. Nasa 155 estudyante mula kinder hanggang grade 6 ng Aglao Elementary School ang nabigyan nila ng school supplies, grocery packs at napasaya sa pamamagitan ng samot-saring palaro. Nanguna sa programa ang commander ng 702nd Brigade na si Brigadier General Gulliver Señires at commanding officer ng Cougar Battalion na si Lieutenant Colonel Sonny Dunca. Isa ang Sitio Aglao sa mga itinuturing na geographically isolated and disadvantaged area sa Zambales. Kaya naman madalas magtungo dito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para maghatid ng tulong. Nakakasa na ang iba't iba pang programa ng kasundaluhan dito sa Zambales para tuloy-tuloy na maiparamdam sa mga nasasakupan ang malasakit ng gobyerno na sila'y magtamo ng masagana at mapayapang Pasko at Bagong Taon. Mula dito sa San Marcelino, Zambales, ako si Krisha Cariel Sibal, ang inyong kaugnay.